Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 11, 2024, Huwebes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Benito Abad. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Oseas chapter 11, verses 1 to 8, 1 to 4, and verses 8 to 9. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nang bata pa ang Israel, siya'y aking minahal na parang tunay na anak, at inilabas ko siya sa Ehipto. Ngunit habang siya'y tinatawag ko, lalo naman siyang lumalayo. Lagi na lamang siyang naghahandog sa mga Diyos-Diyosan at nagsusunog ng kamanyang sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ako ang nagturo kay Ephraim na lumakad. Kinalong ko siya, subalit hindi nila alam na ako ang nangangalaga sa kanila. Pinatnubayan ko sila ng buong pagmamalasakit at pagmamahal. Ang katulad ko'y isang nag-aalis ng busal sa kanilang bibig at yumuko ako upang sila'y mapakain. Nagtatalo ang loob ko at nanaig sa aking puso ang malasakit at awa. Hindi ko ipadarama ang bigat ng aking puot. Hindi ko na muling sisirain ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal na nasa kalagitnaan ninyo, at hindi ako naparito upang magwasak. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong pagninilay sa mga pahayag mula kay Propeta Oseas sa ating unang pagbasa. At ngayon ay nangungusap siya at nagpapaalala tungkol sa ating mapagmahal na Diyos. Kung paano noong unang panahon, noong panahon pa nila Oseas ay naroon na kung paanong parang binabalikan, no? Kung paanong ipinapadama ng Diyos kung ano yung mga ginawa ng Diyos para mailigtas ang kanyang bayan, ang kanyang piniling bayan mula sa kanilang pagiging makasalanan at sa kanilang mga kahinaan. Kaya ito yung propesiya, no, o yung pahayag na nagpapaalala ng salvation story, no, na ginawa ng Diyos para sa kanila mula pa nang sila ay alisin mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Yun nga lang po, dahil sa kasawiang palad ay ang lahing ito ay paulit-ulit na nagiging matigas ang ulo. Paulit-ulit yung kanilang tinatawag na stiff neck, no? Yung Lagi silang nagiging pasaway, lagi silang naghahanap at nagkakaroon o gumagawa ng mga Diyos-Diyosan at ito ang kanilang sinasamba. Pero sa kabila nun, kahit na sila po ay pinaparusahan dahil sa kanila pong pagsuway, ay patuloy pa rin naman na kumikilos ang Panginoon para sila ay iligtas. Ganito po dinidescribe ni Oseas ang ating Panginoon na isang mahabagin. Bagamat na sinasabi nga just and merciful. So magbibigay ng parusa, pero sa kalaunan ay magpapakita pa rin ng pagkahabag sa kanya po mga bayan. At ganyan din, no, maging sa atin po sa panahon natin ngayon, marami tayong nagiging mga pagkukulang, pero kahit kailan ay hindi niya tayo hinahayaan na tuluyang mawalay sa kanya, tuluyang mabulid sa kasalanan, maliban na lang kung talagang ito ang desisyon natin na pumanig sa kasamaan, mamuhay sa kasalanan, at talikdan ng tuluyan ng Panginoon. Pero sa kabila niyan, ulitin ko po, no, sa pahayag na ito, laging handang kumilos ang Panginoon upang tayo rin naman ay makabalik sa Kanya. Huwag natin kakalimutan, ang Panginoon natin ay mahabagin sa atin pong mga nagagawang mga kasalanan at mga kahinaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.